Baliktad yung kamay mo, balabagan. Yung isa, yan. Parang nagsuntok ng kanan ka raw, ganun din. Suntok ng kanan, ganun pa rin. Kaliwa pa rin yung ano. Ikaw, hindi ka na kasi ano, last ano ka na. Hindi, hindi masyado baywang, ano, dito lang, oh.
Paghulat mo kay paghulat mo diya.
Isa.
Sino may isang dribble? Mangon pasal ka dribble.
Okay.
Ikaw lang. Kung makasalig mo.
Good morning ulit, ah.
Anak man imong board.
Dali. Sure. Ika. Hinga.
Kaya ta?
Luwag.
Go.
Magandang umaga, mga ka five nine.
Aban, nga lakaw na ako na bahala niya.
Kumusta kayo?
Kita mo salig mo. Unsay apelyido na ko? Unsay apelyido na ko, board?
Sahod na naman. Agency, tuloy-tuloy yung sahod natin kahit no M L sa pamilya.
Unsa may labot tong Unsa may labot tong giyok? May labot tong giyo ang layo.
Ngayon, ang uh, pag-uusapan natin ngayon ay ang uh,
Unsa may labot ako ang giyok?
siyempre tungkol sa ating serbisyo bilang isang security guard. Una,
Unsa dai ni imong katubang board? Puros man mga opisyal. Tuwa sila kumari ka.
ano yung roles natin bilang isang security?
Dili ko siya. Kita ka tong bidong gipasa na kanina.
Sino na ba ang matagal na security dito na aktibo ng agency? Ano ang bilang uh, isang security guard o security guard?
Gitagaan ni kag man jud ka Gitagaan ni kag Unsa man ka?
Anong roles natin?
Pangalagaan ng lahat ng kapakanan ng pag-aari ng kumpanya.
Kita tubo na ay kamay na pangahilan.
Ano pa? Pangalagaan ang lahat ng ari-arian ng kumpanya at ating mga kliyente, kasali na rin ang ating agency.
Walay problema, gitagaan kag pagtugot. Unsa pa? Ana magkatang duha.
Pangalawa, ano tayo? Guardian of peace and order. Parang rin tayong tanod.
Board og mas masuspended ka, ako magpasuspended timan ina kay nasakpan ako gapon ng I C.
Pangatlo,
Hadlok kay I C sa ko.
symbol of public trust and confidence.
Ay di ka mo to. Ang O I C ba nasakpan ako gapon. Sige pamara, sige sundon ron.
Simbolo tayo ng tiwala
Under kay kay sir pa kaingon ako.
at kumpiyansa ng publiko. Ibig sabihin,
Hadlok ka.
hindi wala silang takot kasi nandyan ang security guard.
Board.
May kumpiyansa sila.
Ay, ikaw ba? Oh, ako na bala kay Manuel. Lakaw na kay kami na bala.
Apat,
Puros kami na bala.
assist law enforcement official. Ibig sabihin yan, katuwang tayo sa
Isa pa, isa pa mo pa, gusto ko ka manangit ng tapos dito.
Alagad ng batas. Para na rin tayong ano din, B D O, gano'n.
Tapos dito ka manangit.
So tayo, lisensyado tayo.
<laughs> Gana niya timpla ito.
Ang pinaka-importante sa security guard, ano?
Tama kayo na ito. Oh, wapa mong isa pa, isa pa mo.
Yung uh, expression of courtesy.
Kopa, kopa. Badi na badi anin. Si badi anin oh. Ikaw anin oh.
Pagpapahayag ng kagandahan o kabutihan.
Kopa tani.
Ano yung mga kabutihan na yon?
Ikaw pa diputa ka, okay kali. Ano, taga na kay pagtugot.
Una, dapat maano tayo?
Sige. Kasi apelido sa Y C.
Magalang. Diba? Magbigay ng pugay, magsaludo, magrespeto, palaging mag uh, good morning, at saka magpakumbaba uh, palagi.
Diputa ka, ila aprobado ni Boy. Kung ito kay mo pala-pala kay gwardiya Isa apelido ni Y C Y C mo. Apelido mo, kasi diferensya. Inusa ni mo board. Kaya sabi ko.
Gamitin natin yung ating maximum tolerance na sinasabi, yung pinakamahabang pasensya
Ako board. Ako lagi pinakataas dire.
ng ating mga trabaho. Baka yung mga duty lang natin, hindi natin alam kung sino yung ano natin, i-borderan tayo ng gwardiya.
Ayaw na pag-board dito. Kay galista ko dito sa mga ngalan. Panungap ng pangalan niya. Meron na bilin dire.
Tapos kung kinsita sa atin, nagalit tayo kaagad.
Hindi ko dito supervision. Ako yung gilarga. Sa pahanga ko, kaya alam ko dito.
Uminit kaagad ang ulo natin kasi yung nasa isip natin, yung nasa, yung ugali natin, yung pride.
Nakatulog ko. Oy, ito pa dito board.
Kung, hindi, kung sundin natin yung batas bilang isang agency, mali tayo.
Puta ka. Lakaw na gani kinulay ka panambo uban. Lakaw na dito ba?
Kasi dapat mahaba yung ating pasensya.
Kita kay pagtugutan dito tayo. Anong pag-una man ka ng mga marites dira?
Okay. Pag-usapan naman natin yung tungkol sa
Hindi mo ka. Una ka pa. Hindi ka. Wala ka dito ba?
ating uh, duty, no? Ano, baka medyo nakikita ko, bumabalik na naman tayo sa relaxation.
Ito ba ko ba? Puta ka mo gani. Ubusin na kamay.
Tagal na tayong walang nag-extended, maganda na ating performance.
Mo gani ito.
Pagpatuloy na natin.
Ay, ito kay itong natin.
Lalong-lalo na yung panggabi.
Ihap na nila. Kung mag-ihap out sila, balila, balila.
Bumabalik na naman yung iba sa gising, yung duty, natutulog yung iba, palitan.
Ikaw ba, board? Ang kanang gwardiya, puta balingan.
Pero wala tayong pinag-usapan ganun.
Kay ito na balingan, ka magwardiya.
Ang ingatan lang natin dyan na mahuli tayo.
Trabaho na protocol, trabaho na gwardiya.
Either ang officials natin ang makahuli sa amin, sa B D M, mga Q R F, or taga L P C.
Gani ka. Sakto na.
Mas mabigat pag ang L P C ang mag-report sa atin. Kita nyo naman kung paano mangyari kay Dandayo. L P C ang nakahuli sa kanya. Kaya patuloy natin yung ating magandang performance.
Pa, yung ating performance ngayon, nakikita ko naman, parang Manila na rin ito. Yung ating gwardiya, kompleto na rin. Tumutunod sa lahat ng patakaran ng agency. Naka-proper uniform. Yung lahat naman ng document, documentation namin sa opisina, parang Manila na rin yan. Kaya ginagawa din namin lahat-lahat. Hindi ito iba sa ibang agency. Siguro pag-usapan yung sa buong, tibuok uh, Lanao del Sur na agency, baka mataas pa yung rating natin. Kaya pagbutihin natin, malapit na rin yung December. Oh. Inshallah, baka makatanggap kayo ng uh, grasya. Yung mga nire-remind ko lang yung mga nag-absent. One day prior ang pagpa-file ng absent. Hindi yung ora-orada. Maliban sa emergency. Ha. Ayun ang ating patakaran para naman makapag-prepare din si S I C ng reliever.
Hmm.
Kasi mahirap din kasi nagbabalance din kami ng duty ng reliever. Hindi basta-basta, eh, alas nuwebe na. Bigla kang umabsent. Hindi ka tumawag ka, absent ka. Magbabalance pa kami doon. Sino ang apat na duty, sino ang tatlong duty.
Pwede na gani ka mo uli.
Tatawagan pa.
Para imbis na po.
Eh, ano yun, nakasira kayo ng ano, ng ah,
Sabi
tawag yun, post disposition, troop disposition, yung pag-dispatch uh, ng tao.
big guard.
Kaso yan.
Kami ng mga opisyal diri, dili ka kasabot, kami may mga opisyal diri.
Yung uh, meron akong nahuhuli na ano, bumabalik na naman yung pagtatanggal niya ng mga sapatos niya.
Ya, minsa ko, wala ko uniform ikaw, uniform ka.
Huwag mo ugaliin palagi yan kasi baka mahuli kayo.
Awayon ka.
Suspension din yan. Patayin nga kayo ng uh, ayun na, nasa seven days, six days.
Hindi ako gusto ko na mag-ini. Hindi ko.
Sayang din.
Ya.
Dahil dyan sa sapatos lang. Lagi niyong suot. Saka pang-araw, palagi dapat ang sapatos niyo malinis.
Laro kay laro kay kabor katulog ka.
Presentable. Katulad yan, no?
Laro ka. Di ka magkaturbine, kay di ka katulog, di ka katulog.
Presentable palagi.
Kay duha ra gwardiya. Silaw ka kayo. Karon board, dito jud ka kay naka lami kay matulog karon mapaliho ko ba?
Iba dyan, tanggal ng itim ng sapatos.
Nakataas pa ang paa sa duty. Hindi lang kami ang bantayan nyo ah, na opisyal ah.
Ito nakita ko.
Baka pinicturan kayo ng uh, ibang tao dyan at ibinigay sa amin. Wala kayong hanapin kung sino nagpicture. Importante may ebidensya. Isa pa, yung mga problema natin sa ating mga bahay, mga personal na mga problema nyo sa kasama nyo, tungkol man yan sa pera o ano, ilabas nyo yun sa trabaho nyo. Mga nag- nag-utang, ilabas nyo yun sa trabaho nyo para hindi kayo maapektuhan. Kaya ang purpose natin dito sa ating agency ay pagkakaisa. Walang traidoran. Kahit sino kasama nyo, tanggapin nyo. Huwag kayo mamili ng I C, ano ang gusto kong kasama. Parehas kayong gwardiya, parehas kayong uh, lisensyado. Hindi kami nakikinig sa mga sipsip pag walang katotohanan. Alam namin ang kaugalian ng bawat isa dito. Tagal na natin. Kahit hindi pa magsalita, alam na namin yan. Yung post, yun ang bahay nyo. I-maintain nyo yung uh, paglilinis nyo, sigarilyo nyo. Porkit hindi ka naninigarilyo, hindi ka maglinis. Inassume mo ang post, linisin mo. Kung ayaw mong linisin, huwag mong paalisin ang outgoing bago pirmahan yung logbook. Dali lang yan. Kung ayaw niya, eh, sabihin nyo sa amin. Kami ang bahala. <clears throat> Ah, may mga problema pa tayo, ano, iba pa tungkol sa ating uh, trabaho. Sino yung na-assign sa powerhouse at turbine? Taas kamay agad. Okay. Ah, bawal manigarilyo sa loob ng C R. Kung sino man ang mahuli ninyo, i-record nyo, i-report sa akin. L P C man o S G, ha? Pakatotoo kayo. Kasi pinatawag na ako sa loob ng opisina nyo tungkol dyan. May nanigarilyo na doon. Bawal na bawal ang manigarilyo doon sa loob. Mayroon tayong uh, smoking area doon. Ano pa? Walang nakulang sa mga sahod nyo. Sa duty nyo, walang nakulang. Ireklamo nyo para mabayaran kayo.
U R F, yung uh, order na update every two hours sa araw ah. Hindi yan galing sa akin na order, kundi sa taas yan. Pati yung panggabi. Monitor ko naman yung panggabi. Tuloy-tuloy naman yung pamonitor. Sa escort naman, i-discuss lang natin yung tungkol sa reliever. Pagdating ni Magdama. Kauswagan. Sino kauswagan? Problema. Panled. Okay ka doon? Ah. Dito. Kumusta naman?
Okay.
Okay.
No. Yun eh. Pwede na naman to sa ano, sa dito natin. I-receive lang kayo kami sa city, no? Para hindi naman tayo. Kaya na kayo. Boss nine na, kuno ng lagbook manager.
Ah, wala na kayong logbook. Meron. Eh, bumili ako kagabi, kahapon. Pag magdala ka. Ano pa?
Sir, baka pwede kada post makalagay ng lagyan ng basura kasi may iba dyan na nag-aabusa din.
Basurahan.
Oo.
Oo, sige, eh, ano natin yan. Pero kung habang wala pa, maghahanap tayo ng sako. Ilagay natin sa sako. Bawat post. Tama yan, magandang ano yan. At least may uh, nakasegregate talaga yung ating basura. May, naga, may tamang lagayan tayo ng basura. Yung sa mga area naman na ano, mga post seven, post five, pwede nyo sunodin ng sunog yung ano nyo, yung basura nyo. Eh, dahon naman yung nandun. Yung powerhouse turbine, yan ang ingatan yung basura nyo kung saan saan kayo mag ano, tapon, pospor. Yung damo doon sa ano nyo, pospor ah.
Tapos na, sir.
Okay na? Good. Wala na siguro. Then, card. Ano kayo dyan?
Ano yan? Ano na? Ito. Ba! Ba!